Teachers are the unsung heroes of our society, of any society for that matter. They toil and burn the midnight oil. They teach our children not for money nor for prestige. They serve our country each day by teaching.
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone T V. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Magandang balita para sa mga pampublikong mga guro natin sa Pilipinas dahil pinirmahan na ni Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Junior ang Kabalikat sa Pagtuturo Act na binigyan pa ng seremony sa Malacañang Palace noong June three, twenty twenty-four kung saan dinaluhan ng mga ating mambabatas. Known as the Senate Bill number nineteen sixty-four na naglalayunin na doblehin ang taunang allowance ng mga public teachers mula five thousand hanggang ten thousand. Noong nineteen eighty-eight, one hundred pesos lamang hanggang sa naging five thousand noong twenty twenty-one. Pero itong Kabalikat sa Pagtuturo Act ay nakatulong sa pinansyal sa mga guro natin sa pampublikong paaralan, lalo na sa mga expenses nila tulad na lang ng internet, electricity at mga devices tulad ng mga laptops. At heto ang highlights sa kanyang speech. Panoorin natin.
Teachers are the unsung heroes of our society, of any society for that matter. They toil and burn the midnight oil. They teach our children not for money nor for prestige. They serve our country each day by teaching our children the basic foundations to make them responsible and productive citizens. Let's continue working together to make a difference in our people's lives. Let us continue to write and pass these laws based on foresight, not on reaction. Continue building the foundations of a bagong Pilipinas, a nation where people's needs are attended to so that they can focus on do what is be- doing what is best for themselves and for their families and for their communities and thereby for their country. Let us take this chance and continue delivering the best for a brighter tomorrow for all. Mabuhay ang ating mga magigiting na guro.
Dagdag pa ni P B B M, dapat daw magtulungan tayo para makagawa ng mga bagay na makakabuti sa buhay ng bawat isa, lalo na para sa kanyang pamilya, komunidad at sa kanyang bansa. Kunin natin, aniya, ang pagkakataon na to para maibigay ang magandang kinabukasan para sa lahat. Mabuhay ang ating magigiting na mga guro.